Nasabat ang mahigit tatlong daang libong pisong halaga ng shabu ng ating mga kasamahan dyan na P N P.
Tinatayang tatlong daan pitungput apat na libong halaga ng shabu at baril nasabat sa isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng Nagcarlan P N P sa Barangay Alibungbungan, Nagcarlan, Laguna. Kinilala ni Police Colonel Gavin Mel Y. Unos, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office, ang suspect na si alias Lindon, residente ng Pangil, Laguna. Ayon kay Police Major Paul Raymond Rubias Ayon, Chief of Police ng Nagcarlan Municipal Police Station.
Nagsagawa po ang ating ang inyong kapulisan ng anti-illegal drugs operation sa pamamagitan ng buy-bust operation na nagresulta sa pagkakahuli kay alias Lindon. Nakuha sa kanyang pangangalaga ang mahigit kumulang limampu't limang gramo ng pinaghihinalaang shabu na may standard drug price na three hundred seventy-four thousand pesos. Kasama sa nakuha sa ating suspect ang isang hindi lisensyadong caliber thirty-eight na baril na may kasamang tatlong live ammunitions.
Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Republic Act ten five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Ang pagkakahuli kay alias Lindon ay bunga ng pinagsamang pakikipagtulungan ng inyong kapulisan at ang pamayanan dahil ito ay nagsimula sa isang tip mula sa isang concerned citizen. Ang ating anti-illegal drugs operation ay isang napakalaking kontribusyon sa kampanya ng ating Pangulo, President Bongbong Marcos, upang labanan at sugpuin ang paglaganap ng ipinagbabawal na gamot dito sa ating bansa.
Mula dito sa Calabarzon, ako ang iyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Sartorio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Sartorio.